Mao na ako ang diha ma.
Grabe oh.
Ug mao na ug mao na di mahitabo nako. Maging cancer na lang hinuon imbes nga dili
Ay mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer mga kalugit oh. Ayan, dugay na ni siya.
More than a month.
Ah, ngano naging ni siya?
Hindi siya na-maintain pag, ano ba?
Ah, kailangan. Yus, ano man gyapon ni sir kung hindi mo siya i-maintain, magbalik gyapon na. So ayan mga kalugit, ayan ang customer natin from Davao City. Dami tayong customer ngayon mga kalugit. Alcohol, lagyan natin alcohol.
From north pa kaayo.
Ha?
From north, from Tibungco pa po.
Ikaw? Ah, layo na siya no?
Ano, Tikas end sa Davao.
Ah, okay. O, layo pa di itong customer mga kalugit. Nagdikit yun di ay siya. Oh. Relax lang sir ha. Gikulbaan ka.
Okay lang na.
Dili madugay diri man mamamatay pag hinulat
Dito dili man.
<laughs> Kaya ra.
Sakit lang siya ma-post.
Mm, sakit yun na sa sir. Ayan mga kalugit oh. Punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Grabe oh. Relax sir. Ayan na. Hmm?
Kasi siya.
Ah.
Water, sir.
Okay lang pa.
Laki oh. Yan mga kalugit.
Yung si Mother.
<laughs> Relax lang, biha.
Napa siya sa salon ko?
Nay kuko jud. Kilid lang to siya. Ayan. Ayun, perfect. Sorry. Pamintin tani nimo kung sinong manicurista nyo ba para at least hindi siya maano.
Ay, maniwala ka. Kung nakuha paghapon, eh di sana nang, nung pagpunta ko sa Manila, natapos na. Dili pa unta to human.
Next lang sir ha, ayan na.
Wait lang.
Ayan. Ha?
Dugay kay ma'am. Kay kung nasayo na, nasayo na unta ma'am.
Tawa makakalugit. Oh.
Human na yung problema ba? Kay dito na ko sa Manila ato October.
Kuya Sherwin, magkano ito?
Ano sa'yo, miss?
Ang saga. fifty ga.
fifty-one?
fifty ba?
Ay, fifteen.
Hmm?
Ano to?
Banlawin na to.
Pagka mahuman kay i-refer ka dito dito na ka sa Ayaw na balik diri sa client.
Ay, sorry. Movie.
Ayan. Sakit pa?
fifty.
Ha?
Dito, Steve.
Agi pa na kong bantay. fifteen.
fifty.
Okay. Oh, here. Thank you.
Ang sa Steve?
Novin. Oh, araw, Novin na kaya. Ma'am, banlaw no?
So yung mga kalugit. Ayaw lang basa, sir, ha?
Sige pa.
Huwag mo lang basain, ha? Ayan. Wala na may gitusok. Dito man to sakit kanina, no?
Ana. Okay. Ay ha, basta lang katol. Para sa ulo. Ana.
Makaisbo ba niyo?
Ana.
Dahil pala ko labi.
Ana.
Tagaik.
Anong gagawin ko dito?
Itakpan ko diri ba?
Oh.
Kanang itong sa akong agtang kuha ha.
Ano sa dito? Pwede ko ano mo kuan?
Salamin?
Ah. So mga kalugit, ayan, nilagyan na natin.
Ang gunting.
Damo gunting ito. Oh. So mga kalugit, tapos na. Wala na may gatusok, sir. Hindi na sakit. Okay na. Unlike kanina, no. Dito, hindi masakit.
Ana na na siya. Dili naman.